Ako ning gibuhat nga video, no, para sa mga bag-ong content creators or sa mga content creators nga na mga nangaluya na. So I hope kung nakakita mo ani nga video, paminawon ni ninyo, lantawon ni ninyo kay basin diay maka encourage ni ninyo nga video or ma-inspire mo pagbalik og buhat og mga contents. So daghan sad kayo nangutana kung kanus-a daw ko naka payout, first payout nako. So akong i-share sa inyo ha kanus ako naka first payout until karon. So I hope, guys, makatabang ni sa inyo ha. Wala ko nang hinambog kundi ako ning gibuhat para i-share sa inyo ha. Para ma-inspire or ma-motivate mo pagbalik og mga contents. So first payout nako, guys, is pag August 2024. Mao jud ni siya akong first payout. Gamay ra kayo ni siya, guys, pero pagdawat nako ani nga payout, grabe ako ang kalipay. Kay laliman ka ng first time jud nimo nadawat imong sahod diri sa Facebook. So pag August, September, mao ni siya, nagkanam-anam na siya og dako. Then pag October, mao na sad ni siya. So sa ako nang ginaingon, nagkanam-anam siya og kadako. Pag November, guys, is mao ni ang nahitabo na failed siya. So nagdahom jud ko ani nga time is dili ihatag. So guol kay ko tanan ana, but nipadayon lang gyapon ko. Pag December 2024, natingob ang ako ang sahod. So mao nang dako-dako siya. Mao ni ang first sahod nga akong natilawan nga porting dakoa para nako, no. Para nako dako na jud kay ni tanan siya, dako sa kay ni siya natabang sa mua. Nakapang share share pod ko na sa uban pero ginagmay lang. So pag sa ako nang ginaingon ko, nakita ninyo akong video, ang akong giingon, ang akong page may nagdag earnings gid sa kuha. Mao jud nay nagdag earnings sa kuha. So pag na-restrict ang akong account, ang akong page pag January 2025 this year. So sa ako nang gingon, pag restrict na stop tanan ang earnings. But naka-payout gyapon ko ani. Dako-dako gihapon siya kay naa man ko'y pondo. So pag February ni gamay jud siya. Ang akong earnings ani is ako ang stars ug akong subscription lang. Mao ni siya ang ako ang payout sa akong stars ug akong subscription. Pag March, mao na sad ni siya ang akong earnings. So gamay na lang gyud kay siya, guys, kay ang ako ang main is mao ra man gyud siya, gamay ra man gyud ang earnings sa akong main. So pag April, guys, 2025, wala ko'y sahod ato kay gamay na lang kayo akong earnings. So karon nga buwan, which is May, mao na lang sad gyud ni ang ako ang nadawat nga earnings. So unsay punto nako, guys? Ang ako ang punto diri is dili ta magpadala sa mga discouragements. Kung naluya ta, pwede ra ta mo Pahuway. Pero ayaw lang jud og hunong kay sayang kaayo, labi na gyud kung na-monetize ka, sayang jud kay tanan. Kay nagian na gyud na nako, guys, nga nagpadala ko sa akong mga discouragements. So ang nahitabo, daghan kay kong what ifs. What ifs wala ko ni stop ato pag 2023, kadaghan na siguro ko naka-payout. But anyways, nahitabo naman to. So sa ako nang ginaingon, guys, ako ni siyang gi-share sa inyo ha, kay basin makatabang ni nga video nga maka-encourage or ma-inspire mo pagbuhat og balik sa inyong mga content. Bahala na lang ginagmay ang earnings, at least naa tay paabuton puhon-puhon. So I hope nakatabang ni sa inyo ha, guys.